Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM. Brigada News FM. Manila, the Music and News Authority.
One time, the New Filipino Time, alas 7 ng umaga.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Brigada News Headlines.
Brigada Balita Nationwide.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga.
Brigada Balita Nationwide.
Ilang mga lugar sa bansa isinailalim sa signal number 1 dahil sa bagyong Verbena.
Ang immigration naman nagtaas na ho ng heightened alert para mabilis na mahuli ang mga sangkot sa flood control scandal.
Pangulong Marcos may babala sa mga akusadong nagtatago sa flood control cases.
at sa mga tumutulong sa kanila.
Si Vice President Sara Duterte naman, tikom daw ang bibig sa tanong kung sakaling handa ba siyang humalili kay Pangulong Bongbong Marcos.
Ang PNP naman, mas pinaigting pa ang paghahanap kay Cassandra Ong.
At si Harry Roque naman, iginiit na hinahabol lang daw siya ng gobyerno dahil daw sa kanyang katapatan kay dating Pangulong Duterte.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Balita Nationwide. Brigada Balita.
Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa 105.1 Brigada News FM Manila. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita sa umaga.
Araw po ng Lunes, mga kabrigada, November 24, 2025. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Mga kabrigada, naging isang ganap ng tropical depression ang bagyong Verbena na huling namataan sa layong 330 kilometers east ng Surigao City, Surigao del Norte. Taglay po nito ang lakas ng hangin na 45 kilometers per hour at pagbugso na 55 kilometers per hour habang kumikilos pakanluran sa bilis na 30 kilometers per hour. Nakataas po ang signal number 1 sa central at southern portions ng Eastern Samar at Samar, Biliran, Leyte, Southern Leyte, northern at central portions ng Cebu, kabilang ho ang Bantayan Islands at Camotes Islands, Bohol, parehong northern portion ng Negros Occidental at Negros Oriental, Iloilo, Capiz, Aklan, Antique, kasama ho ang Caluya Islands, Guimaras, Dinagat Islands, Surigao del Norte, kabilang ho ang Siargao at Bucas Grande Islands, northern portion ng Surigao del Sur at northern portion ng Agusan del Norte.
Sa latest forecast ng PAGASA, tatawirin po ng bagyong Verbena ang northeastern Mindanao ngayong tanghali o hapon bago tumawid sa Visayas at northern Palawan hanggang sa Miyerkules. Mananatili itong tropical depression habang nasa lupa. Ngunit posibleng maging tropical storm paglabas nito sa West Philippine Sea sa Miyerkules ng umaga.
Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, ang Bureau of Immigration naka-heightened alert na raw para ho sa mabilis na pagdakip sa mga sangkot sa maanomalyang flood control projects. Brigada Jigo Boy Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Naka-heightened alert na ang lahat ng immigration officers sa mga international airport at seaport sa buong bansa matapos maglabas ng warrant of arrest ang Sandiganbayan laban kay dating Congressman Elizaldy Co at 15 iba pa. Ayon kay Immigration Commissioner Joel Anthony Viado, na ipasok na sa Centralized Derogatory Database ng ahensya ang mga pangalan na lahat ng individual na may warrant upang masigurong agad silang mafa-flag, ma-verify at maaksyonan sakaling tangkaing umalis o pumasok sa bansa. Aniya, kapag naharang, may malinaw na utos sa kanilang mga tauhan na agad makipag-ugnayan sa Philippine National Police para sa tamang pagsisilbi ng warrant. Batay sa BI Travel Records, 4 sa 16 na individual na nasa listahan ay kasalukuyang nasa ibang bansa. Umalis si Co papuntang Singapore noong August 6. Si DPWH OIC Planning and Design Division Chief Montrexis Tamayo ay lumipad patungong Qatar noong November 15. Si SunWest Incorporated President at Board Chairman Aderma Angelie Alcazar ay bumiyahe patungong Australia noong October 2, habang si SunWest Incorporated Treasurer Cesar Buenaventura ay lumipad naman patungong United Arab Emirates sa parehong araw. Tiniyak ni Viado sa publiko na nakikipag-ugnay na mahigpit ang BI sa law enforcement agencies upang masigurong maipapatupad ang mga warrant sa sandaling magpakita sa mga pantalan ang naturang mga individual. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Itong piyansa o house arrest para ho kay Zaldy Co, inalmahan ng isang kongresista. Brigada Haji Kaamiño sa detalye, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Pumalag si Navotas City Representative Toby Tiangco sa hinahangad umano ng abogado ni dating Ako Bicol Party List Representative Elizaldy Co na isailalim ito sa house arrest o payagang makapagpiyansa. Ayon kay Tiangco, walang inirekomendang piyansa ang Office of the Ombudsman para sa mga kasong malversation at graft laban kay Co. Kaya naman dapat anya nitong harapin ang kaso sa loob ng bilangguan at hindi sa sala ng kanyang tahanan. Iginiit ng kongresista na hindi patas na agad ikinukulong kapag simpleng barya lang ang kinukuha, pero kapag bilyon-bilyong piso ang usapan, bigla na lang hinihiling ang bail o house arrest.
Malinaw umano ang itinatakda ng batas na ang malversation of public funds at graft ay mabibigat na krimen laban sa mamamayan at hindi sakit ng ulo na maaaring magpahinga sa bahay. Dagdag pa ni Tiangco, hindi na dapat dagdagan pa ang tumitinding galit ng taong bayan sa pamamagitan ng pagbaluktot sa hustisya para pumabor sa makapangyarihan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Ang publiko naman kailangan pa rin daw manatiling galit sa korupsyon sa kabila huyan ng warrant of arrest laban kina dating Congressman Zaldy Co. Ayon huyan kay Senate President Pro Tempore Lacson. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Naniniwala si Senate President Pro Tempore Ping Lacson na ipinapakita lang daw na ang pag-i-issue ng warrant of arrest laban kina dating Congressman Zaldy Co at maging sa iba pang personalidad na sangkot sa flood control controversy ang pagseryoso ng gobyerno sa pagresolba sa problemang ito. Pero sa kabila nga nito, iginiit naman ni Lacson na dapat pa rin daw manatiling galit ang publiko laban nga sa korupsyon upang makapagdala raw ito ng pressure sa gobyerno na tutukan ito. Ngunit paglilinaw naman niya, bagamat nais raw niyang manatiling galit ang publiko, ay dapat pa rin iwasan naman ito ang anumang dahas o di kaya karahasan. Kung sakali naman daw na maibalik sa bansa si Co, ay naniniwala ang senador na may posibilidad na makaharap nga ito sa pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee hanggat hindi pa nga ito umaabot sa Sandiganbayan. Ayon pa sa senador, mahalagang mapabilis daw ang proseso upang masimulan na nga ang paglilitis sa mga ito at di kalaunay pagkulong. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, si Pangulong Bongbong Marcos may babala sa mga akusadong nagtatago sa flood control cases at maging sa mga tumutulong daw ho sa kanila. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nagbabala si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa mga akusadong may kaso na kaugnay ng mga anomalya sa flood control projects at patuloy na nagtatago na sumuko na bago pa habulin ng batas. Sa kanyang ulat sa publiko ngayong umaga, iginiit ng Pangulo na mananagot hindi lamang ang mga pangunahing akusado kundi pati ang sinumang tumutulong na magtago sa kanila matapos matukoy na ang isa sa mga inaresto ng NBI ay nahuli sa hindi nito tirahan. Sa pinakahuling datos sa ibinahagi ng Pangulo, 7 na mula sa 16 na individual na may warrant of arrest mula sa Sandiganbayan ang nasa kustodiya ng mga otoridad.
Isa ang naaresto ng NBI habang 6 naman ang boluntaryong sumuko sa CIDG. Dalawa naman ang nagpaabot na raw ng intensyon na sumuko habang 7 akusado kabilang si Zaldy Co ang nananatiling at large. Tiniyak ng Pangulo na walang special treatment sa sinuman at mananatili sa kustodiya ng NBI ang mga sumuko habang hinihintay ang utos ng korte. Pinuri rin ng Pangulo ang pasensya ng publiko sabay tiyak na tuloy-tuloy ang investigasyon at hindi ito titigil hanggat managot ang lahat ng mga nasasangkot.
Sa lahat ng natitirang akusado, ang aking payo sa inyo ay sumuko na kayo. Huwag nyo nang antayin na habul-habulin pa kayo. Mas maganda para sa sitwasyon ninyo na sumuko na kayo para maganda ang inyong pagsagot sa mga alegasyon na dinala kontra sa inyo. Sa mga nagtatangkang tumulong sa pagtatago, tandaan ninyo na kahit papano mananagot din kayo kung kayo ay nagtatago ng isang fugitive from justice. Tuloy-tuloy po ito. Hindi kami titigil, hindi kami hihinto.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita.
Naging maingat naman si Vice President Sara Duterte nang tanungin kung handa ba siyang pumalit kay President Bongbong Marcos kung kakailanganin. Sarap nga ho ng usapin isang maikli pero makahulugang sagot lang daw ang ibinigay ng bise. Sabi niya, baka magkagulo tayo niyan. Matatandaan kamakailan ay mariin niya itinanggi ang pagkakasangkot sa mga di umano'y destabilization attempts laban sa administrasyon. Una niya nga hong sinabi na ang mga kumakalat na balita ay pawang chismis lang daw. Kung maalala, pinaiimbestigahan na ho ng palasyo sa Armed Forces of the Philippines ang mga ulat ng di umano'y destabilization efforts laban sa administrasyon.
Brigada Balita Nationwide.
Ang PNP naman mga kabrigada sa ibang balita ay nakipag-ugnayan na sa foreign counterparts nito para sa paghahanap kay Cassandra Li Ong. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nakikipag-ugnayan na ang Philippine National Police sa foreign counterparts nito para matunton at maaresto si Cassandra Li Ong na dawit sa kontrobersyal na Philippine Offshore Gaming Operator Hub na Lucky South 99. Ayon kay PNP Acting Chief Lieutenant General Jose Melencio Nartatez Jr., gagawin ng PNP ang lahat upang mapabalik si Ong sa bansa at maharap niya ang mga kaso laban sa kanya. Iniulat ng mga otoridad na huling namataan si Ong sa Japan. May warrant of arrest laban sa kanya na inilabas ng Pampanga Regional Trial Court noong Mayo para sa qualified human trafficking kaugnay sa umano'y scam hub operations ng Lucky South 99. Sinabi pa ni Nartatez na mahigpit ding nakikipagtulungan ng PNP sa International Criminal Police Organization kasunod ng paglabas ng Red Notice laban kay Ong.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News sa Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Nanindigan si dating presidential spokesperson Harry Roque na kaya umano siya hinahabol ng gobyerno ay dahil daw sa pagiging tapat niya kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Yan po yung sinabi ni Roque matapos nga lumabas ang ulat na humihiling na raw ang Pilipinas ng red notice para ho sa Interpol laban sa kanya. Nilinaw niya nga na ang red notice ay hindi raw warrant of arrest kundi isang request lamang para po sa koordinasyon upang matunton ng isang individual. Dagdag pa ho niya, kahit nga ho ipatupad pa ito ng Netherlands Police, eh nananatili ho siyang asylum seeker at alam ng mga ito ang otoridad doon, batid na umano niya ang dahilan kung bakit siya pinupuntirya, lalo't isa nga ho siya sa mga pinaka-high profile daw na asylum seekers sa bansa. Giit pa ni Roque, hindi raw ho siya nagsisisi sa pagiging tapat niya kay Duterte hanggang sa kanyang kamatayan.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, nagbigay naman ng tulong pangkabuhayan ang Malasakit Team ni Senator Bong Go sa mga micro-entrepreneurs dyan ho sa San Rafael, Iloilo upang matulungan ho silang makapagsimula o makapagpatuloy sa kanilang maliliit na negosyo. Ayon sa mambabatas, mahalaga ang ganitong suporta dahil nagbibigay ito ng dagdag na kabuhayan at pagkakataong makabangon ang mga pamilyang hirap sa pagdiskarte sa araw-araw. Hinimok din niya ang mga beneficiaries na gamitin ng maayos ang natanggap na tulong upang mapalago ang kanilang negosyo at makapaghatid ng positibong epekto sa kanilang komunidad.
Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, pinailawan ho ang giant Christmas tree sa Kalayaan Ground sa Malacanang. Sa pangunguna nga ho yan ni Pangulong Bongbong Marcos at First Lady Liza Araneta Marcos. Hudyat po ng opisyal na pagsisimula raw ng Pasko sa Palasyo. Kasama ho ng first couple ang mga panauhin sa panonood ng Puso ng Pasko na itinanghal ho yan mga kabrigada ng Alice Reyes Dance Philippines, katuwang ang Manila Symphony Orchestra at ang Ryan Cayabyab Singers. Nagpaabot din ho ng parangal ang Pangulo at First Lady sa mga nanalo ng Isang Bituin, Isang Mithiin Nationwide Parol Making Contest na ngayon ay nakapagtala ho ng 133 entries mula ho sa mga TESDA Training Institute sa buong bansa. Sa kanya pong mensahe, kabrigada, sinabi ng Pangulo na ang Pasko ay panahon daw para magpahinga, magnilay-nilay at muling maglaan ng oras sa pamilya, lalo na sa mga Pilipinong galing abroad na tuwing Pasko lang daw nakauuwi. Dagdag pa ng presidente, ang paggunita sa Pasko ay hindi lang daw isang celebration kundi pagbabalik loob sa mga pinakamahalagang bagay sa buhay, ang pamilya, pagmamahalan at maging ang pananampalataya.
Brigada Balita Nationwide.
Sa kabila naman ng kontrobersiyang bumalot po sa bansa nitong nakaraang taon, naghahanda naman ang Pilipinas na ayusin muli ang imahe nito sa mundo sa pamamagitan ng malaking pagtaas sa pondo para ho yan sa tourism promotions para ho sa taong 2026. Wala ho sa 100 million pesos na nakalaan ngayong 2025, tataas ho yan sa 1 billion sa susunod na taon. Bagamat mas mababa pa rin kumpara sa pondo ng Thailand, Indonesia at Malaysia, malinaw na senyalis po ito ng mas matibay na suporta sa pagpapalakas ng turismo. Inaasahan pong makatutulong ang mas malaking pondo para mas mapalakas ang international marketing, masuportahan ang mga lokal na komunidad at maipakita ang positibong kwento ng bansa sa gitna po ng negatibong balita online. Para ho sa Delightful Philippines, isa itong hakbang para ho pag-isahin ang mga Pilipino sa pamamagitan ng pag-angat ng kabuhayan, kultura at likas na yaman ng Pilipinas.
Brigada Balita Nationwide.
Ito nga hong iconic na Solidaridad Bookshop sa Ermita. Aba, naipagbili na raw ho yan sa bago niyang may-ari. Brigada Sheila Matibag, i-brigada mo.
Brigada Live Report.
Inanunsyo ng Solidaridad Bookshop na opisyal na itong pumasok sa isang kasunduan para ipagbili at ilipat na ito sa bagong may-ari nito na si Batangas 1st District Representative Leandro Leviste, ang anak ni Senadora Loren Legarda. Sa isang statement, sinabi ng bookshop na ginawa ni Leviste ang investment na ito upang maipagpatuloy ang operasyon at makatulong na ma-preserve ang legasiya ng nagtayo at unang may-ari nito na ang national artist na si F. Sionil Jose, kasabay ng patuloy na gabay mula sa pamilya nito. Positibo at nagpapasalamat naman ang anak ni Sionil na si Antonio para rito. Sinabi nitong habang buhay nilang sasariwain ang alaala ng Solidaridad Bookshop at ang mga trabahong ibinigay ng kanilang magulang dito. Matatanda ang naging bukas para bilhin ang iconic na Solidaridad Bookshop sa Ermita, Maynila noong Hunyo. Ang bookshop na ito ay itinayo noong 1965 at sa loob ng 6 na dekada, naging bahagi na ito ng kultura at makasaysayang landmark sa Maynila.
Yeah, I found a love you only find in dreams, in the delightful Philippines.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. In the heart of changing lives, kami po ang inyong mga naging lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Maraming salamat sa inyong pakikinig at mula rito sa Brigada News FM Manila, The Music and News Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart.